Tayo sa may Paniqui, Candaba, Pampanga mga idol. So, bagong resort ni PONGDE, pakita ko yung aking resort na bago. Libre dito tuwing bagyo. Libre daw yung swimming pool. So, tara. So, makita nyo ang aking mga tindahan natin yan, makita nyo. Yung mga paninda yan, oh. Ayan, marami dito makita nyo sa Paniqui mga idol. Yan, dami silang paninda, oh. Buko. Kung gusto nyo magbuko, punta kayo sa Paniqui, yan. Buko. Dito maraming tao marami talagang tao pumupunta dito sa may Paniqui. Pag tuwing bagyo at saka umuulan kasi makita nyo yung mga bahain dito. So tara, sundan mo ko. Yan. Dito buko, bili buko shake yan. Punta dito. Yan, buko shake, at saka shawarma. Dito bili kayo milk tea. Kung gusto nyo, siyempre. Itong followers ko talaga yan. Yan si Madam, takuya yan. Ay Madam. Panibagong vlog na naman tayo. Nakita mo si Madam, yan. Kung gusto nyo pupunta sa Paniqui, yan. Punta niyo sa may Madam. So, tara. Para sa itong mga yun, oh, picture mo yan. Mga taga-Paniqui yan. Tara. Kung gusto nyo magmerienda, yan. Dito may fishball, may squid ball, may kikiam, may siomay. Yan, si Kuya, si Suki. So, yun mga ka-idol. Abangan nyo. Mga ka-idol, yan. Makita nyo sa resort ko. Yan. Kung gusto nyo bili tilapia, halika. Ang dami tilapia, oh. Ayun, so yan, shout out dito sa bagong resort ni PONGDE. So tara, nandun yung tropa, oh. Dapat yung kayo, ah. So yan, dito yung tropa, yung Team PONGDE. Andito yung mga team ko, halika dito. Yan, ito yung pinakapugi dito sa team namin. Yan, si Utoy, si Brian, tsaka si Romnick. Siyempre nandito yung mga tropa, yan. Yan, yung tropa. Siyempre itong idol ko, yan. Ito itong kabis na idol ko, yan, si Ming. Yan, ito, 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 ito.
Lakas makapogi points nung lalaking panay ang share ng
Yan, nandito si Tita Vilma. Hi, Tita. <laughs> Dito, dito, dito. Yan, maliligo ko sa resort.
Sana all.
Yun. <laughs> So yun mga kaidol, yan, makita nyo na yung bagong resort natin, makita nyo. Yan, parang dagat Pampanga. Siyempre, daming tao yung maliligo. Yan. Sasamahan mo ko. Dito tayo, siyempre sa tatlo-tatlo yan, oh. Yan.
What?
Bukas na kayo, idol.
What the f***?
Dito, dito kayo. Lalaki na resort ni PONGDE. Sabi ko natin. Dito, yung bahay, no?
Dito ka ba sa Panigi? Sa resort ni PONGDE, dito ka ba? Yan, yung mga idol natin, oh, yan. Yung mga grupo, may nagiinom doon. Kita mo yung baha, grabe ba yun? Yan, libre dito, ano, libre dito.
Ito, sandali, sandali.
Kuya, nagdodroga ka ba, kuya?
Paano masabi?
Punta nyo dito, dahil libre dito. Swimming pool ni Pongde.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ayos tayo. Nakita nyo mga kaidol yun, oh. Grabe yung bayan, oh. Ayun, nakita nyo yan. Damn! Alalim siguro mga abot-abot. 7 feet to 8 feet ang dulo niya.
Oh, hi. Wait a minute. Who are you?
Kuya, tayo to. Mga taga saan kayo, kuya? Ay, dito si dito.
Wow naman!
Taga Ilog po ako, mga.
Wow! Wow!
So, tagay tayo. Yan, shout out sa maliit ito.
Oh my God!
Tagay tayo mga kaidol. Season pa lang. Pasko.
Kilala kong kaliskis mo. Oy.
Kuya, lasing na tayo. Yan, sa YouTube channel ko, kuya. Yan, so tara. Yan, pakita nyo muna yung ating mga viewers, ating mga idol natin. Yan. Lapit mo natin sa kita banda. Yan, kita nyo yan. Okay. Yan, ito yung mga ano, you know, ang grabe yung Ito. Atras lang kasi mga kapongde, hindi na kaya ng kalibre yan, ng 4x4, hindi kaya yan doon kasi ang taas yan doon, siguro mga kalating kotse, pag ano yan pa doon, pag pinunta niya pa doon. Tara, tara na. Yan, so ito, nagsiswimming sila ni Kuya, yung pamilya niya, yan, shout out dito. Kuya, tagay tayo. Sige po. <laughs> Yan, laki na kuya. Magkano yan dyan, kuya? Malalim kasi dito mga tayo mga kaidol, tingnan nyo, no? Yan, ang lalim niya, nakita nyo yan, yung resort ko. Yan, kasi yung Dito yung makikita nyo mga idol sa Paniqui, Candaba, Pampanga.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Hindi ko alam mga ka-idol kung paano ibibenta yung mga ano dito, yung mga lote ko kasi binabain dito. Hirap magbenta ng lote ko dahil nga binaba. Kasi yan, mapalayan yung mga yan, oh.
Gago!
Yan, palayan yan. Hanggang doon yun mga ka-idol, hanggang doon yun. Mga bata, oh.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita
So mga ka-idol, masabi ko lang, libre ko resort ko dito sa Paniqui, Candaba, Pampanga. Punta kayo tuwing bagyo, maba dito. Kita nyo pa, ano. Lahat ng paligiran yan, paano na yan, parang dagat na yan. Ang lalim na sa dulo.
Ang galing mo, Andoy!
Lalo sa dulo yan mga ka-idol. Ang lalim yan.
Ang galing!
So yun. So mga ka-idol, yan. Dito tayo September. Ewan ko anong September ngayon, ng araw ngayon. So dito tayo ngayon sa Pampanga, Paniqui, Candaba, sa resort natin. So pakita nyo ulit yung mga, ano, yung mga resort doon, no? Ay, yung mga naligo. So yun. Ayan mga ka-idol, yan. Hanggang dito lang tayo. Maraming salamat. Follow nyo Facebook page ko, PongdeKing. Yan, Facebook page ko. Pero yung YouTube channel ko, PongdeVlogger pa rin. So mga ka-idol, thank you. Bye-bye.